Ayan, nice to be back mga kadadi, ang inyong lingkod, DADDYJIM T V. So ayan, dahil uh, tipid tayo ngayon sa ating uh, uh, kanin, so kailangan natin na medyo kakaiba yung ating uh, uulamin ngayon. So ayan, let's go, papakita natin.
Ayan, hello guys. So, nagluto lang tayo ng prinitong buko, broccoli. Ayan, nagprito lang tayo ng broccoli. Nilagyan natin ng uh, harina and then egg. So, ayan, mamaya. Tingnan natin mamaya.
Ayan, ayan mga kadadi, ayan ang linuto natin. Broccoli naman, nilagyan natin ng harina at saka itlog. Tapos, siyempre, meron tayong konting itlog. Ayan, itlog. Hindi, hindi mawawala yung isda. Ayan, meron tayong isda na isa. Tapos yung kanin natin is konting-konti lang. Ayan. So, yan lang mga kadading ating na-share ngayon. Ayan. So, ayan, dahil, dahil mga kadadi natapos na, naipakita na natin yung ating uh, kakainin ngayon. So, ako'y uh, kakain na. Hanggang dito na lang muna ang ating uh, na-share na video sa ngayon. Hanggang sa muli, DADDYJIM T V. Bye!